Ayan oh, magaganda na yung bunga niya, oh, mga straight na oh. Hi po, good morning, magandang umaga po, magandang umaga po sa ating lahat, no? Bali, update dito sa ating ampalaya sa mistisa natin, mistisa F1. So kahapon nagpitas tayo, nakakuha tayo dito ng mga 25 kilos. So ngayon, update ko kayo kung ano yung plastada ng ating ampalaya kasi nga gumanda na yung panahon. Ayan, mainit na, nagpapainit rin kami ni Nonoy. So para meron rin si Nonoy na vitamins na makuha galing sa araw. So ito yung update ng ating ampalaya. O, ayan o. Ayan. So kahapon nga, sabay pitas, sabay abono. So yung ampalaya natin ay kumain agad ng ano, ng abono kasi nga wala siyang ulan kahapon. So maganda doon kasi makakain niya talaga yung abono kasi tama-tama lang yung tubig na masisipsip niya. So ito yung update sa ating ampalaya. O ayan, yan yung mga bunga niya. Oh. Yan yung mga next natin na pitasin next week. So ito yung plastada niya, no? Ayan oh, madamo na rin. Kasi nga hindi pa ako nakapag grass cutter. So ito yung plastada niya. Marami na rin siya mga sumusulpot na maliliit na bunga. Ayan. So mga katulad nito, ayan. Ayan. So ito oh, nakasabit. So ito na naman yung dulo niya. O yung kanyang talbos, ayan na, mahaba na naman. So kailangan ko naman ulit mag-extend dito ng balag na katulad nito oh. Kasi pa-extend extend lang ako. Hindi ako nagbabalag ng buo. Ang ginagawa ko, extend extend lang para ma-manage ko yung time ko. Para kung saan yung pwede niya magapangan, doon lang muna, no. So ito yung ating ampalaya. Ayan oh, magaganda na yung bunga niya, oh, mga straight na oh. Ayan. So maganda yung tubo niya oh. Pasensya na kayo, short video lang kasi <laughs> natulog si Nonoy. Kawawa naman si Nonoy, oh, natulog oh. Ayan, himbing na himbing yung tulog niya oh. So inaantok ka siya kasi nga maganda yung hangin doon. Fresh na fresh yung hangin dito sa amin kaya nakatulog siya. Ayan. So hanggang dito na lang muna po. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. God bless po. Bye bye.